Magandang buhay. Eid Mubarak sa ating lahat. Sa lahat ng mga kapatid nating Muslim brothers and sisters around the world. Nandito na naman tayo guys sa gulayan. Ito mga ukay-ukay. Ito mga saging, mga saging, mga chi, pears, orange. Maghahanap muna tayo guys ng ating mabibili. Ang dami na no kasi Friday ngayon, last day of holiday namin. Kasi bukas is papasok na naman tayo sa trabaho. Ang daming mga talong oh. String beans. Come hada. Come hada.
Mura ni.
Shil hada wahid. Hada. Hada ana hina. Anta shi anta shil hada. Ana hina shoya. Ana soya bas mapi katir. Mapi katir. Aywa.
अहिले अलिक मान्छे धेरै आउनु थाल्यो नि, चाँडो राख्ने नत्र पहिला त एघार साढे दस बजे राख्थ्यो।
Ito guys sa sitaw, ewan ko magkano to. Maganda siya kasi may parang fresh pa.
মুটা কত? মুটা কত? ও কি দেখো? মুটা নি দশ টাকা না কিলো দশ টাকা? মুটা
Kam hada? ten real? Katir kilo. Kiss, soya give kiss. Give hada kiss. Thank you. Thank you, Sadiq. Ano, check. Ito na lang guys, ihalo ko doon sa manok na ano, lulutuin ko. Ang daming mga gulay ngayon. Hanapan ko pa si Leo ng ng ano, talong kasi nagpapabili siya ng talong, ihalo niya daw doon sa sa paksiw. Tingnan, ay, kam kilo, kam hada. Check anta hada. Hada check.
Come real.
Three real, three.
three real? Okay. three real daw to guys ang ano ko. Ara, three real. three real daw tong sitaw guys na nabili ko na. Tingin muna tayo dito ng mabili natin dito. May mga talong. Mga saging oh. Super overripe naman tong saging na to. Bibili akong sibuyas. Bibili akong sibuyas kasi wala na akong sibuyas doon. Ito mga talong, talong na maliliit. Kam hada wahid kg. Kam? Arba? Talong, bilhan muna, bilhan ko muna sila ng talong. So, yan lang guys. Bibili muna, maghanap muna ako ng orange. So, yan lang. Maghanap muna ako ng orange doon. Bye-bye.